Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Karamihan sa mga Aries sa araw na ito ay low profile. Ayaw ninyo ng mga atensyon ng ibang tao, parang mas pribado kayo, ginagawa ninyo ng kusa kung ano ang mga gusto ninyo, pero ayaw ninyong masyadong pinapansin. Sa araw na ito, mararamdaman mo ang pressure na bilisan kung ano man ang iyong mga plano. Pero ngayong araw, Aries, ikaw ay nakakaroon ng panahon para makinig sa sitwasyon at sa araw na ito, merong mga Aries na madaling mairita dahil nakaka-frustrate nga naman ang ibang sitwasyon ng buhay, lalo na kung hindi mo ito kontrolado. Sa araw na ito, meron ring ibang mga tao medyo passive-aggressive sa araw na ito, yung parang walang pakialam. Kung meron ka mang mga sasabihin, parang hindi nakikinig. At sa araw na ito, kailangan mong kumalma at huwag masyadong mag-isip sa mga prioridad at huwag mong ipilit ang mga bagay-bagay. Sa araw na ito, ang iyong lakas ay manggagaling sa iyong emosyon. Kaya kung sobra kang galit sa araw na ito, maaari na mapagod ka ng sobra rin pagdating sa bandang gabi kasi mas stress ka masyado. Maganda ngayon ang iyong kalusugan, pero meron ring mga Aries ngayong araw nakakaroon ng problema sa kanilang tiyan. Bantayan ang inyong mga kinakain, lalo pa na kung ano-ano na lang ang mga gustong subukan ng mga Aries pagdating sa pagkain. Ang iyong relasyon sa araw na ito ay maayos naman. Ang mga single na Aries ngayong araw, ang focus ninyo ay nasa inyong mga plano. Ang mga merong asawa at merong mga anak, ang focus ay nasa pamilya. At sa araw na ito, kayo ay ma-enjoy naman ang inyong mga trabaho, pero madali lang kayong mairita, madali kayong magalit ngayong araw. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay four, thirteen, nineteen, twenty-eight, thirty-four at forty-one. Mas relax ang simula ng araw para sa mga Taurus, pero medyo maging mahirap ito pagdating sa bandang hapon dahil papasok ang impluwensya ng Mercury at Mars na magdadala ng challenge. Ang Mercury, ito yung may kinalaman sa mga komunikasyon, kaya baka merong mga tao na hindi magkakasundo dahil sa mga sinasabi o kaya kung ano yung mga impormasyon na ibinigay. Ang Mars naman, ito yung enerhiya na magdadala sa iyo na ikaw ay mas maging agresibo sa iyong mga ginagawa. At ngayong araw, marami kang iisipin. Yung iba naman ay parang mahilig lang na mag-enjoy, maglaro-laro sa araw na ito. At yung iba, nakafocus sa trabaho at sa inyong pang-araw-araw na ginagawa. Ngayong araw, maayos naman ang mood ng mga Taurus at sa araw na ito, mag-improve naman ang kagustuhan mong mag-grow bilang tao, lalo na ang iyong income. At maganda ang approach mo ngayon sa ibang tao kasi positibo ang mga kagustuhan mo na maging maayos ang mga pagsasama at mas maging maganda ang inyong mga pag-uusap. Sa araw na ito, Taurus, maayos naman ang iyong kalusugan, walang masyadong ganap ngayon o problema sa iyong katawan. Maganda ang pag-focus mo sa iyong timbang at sa iyong mga kinakain. Maganda naman ang kagustuhan mo sa araw na ito na matapos kung ano man ang iyong trabaho. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, fourteen, twenty, twenty-nine, thirty-five at forty-two. Medyo tense ang araw na ito para sa mga Gemini dahil ngayong araw, marami sa mga Gemini madaling mairita, madaling makita ang mga problema at medyo wala sa kontrol ang mga Gemini sa araw na ito pagdating sa trabaho at sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa. Merong mga bagay na hindi ninyo kontrolado kaya madali kayong magalit, madali kayong mainis. At sa araw na ito, karamihan rin sa mga Gemini, mas competitive kayo, lalong-lalo na sa inyong komunikasyon, mapapansin ng mga tao ang kakulangan ng pasensya. Sa araw na ito rin, parang gustong na madaliin ng mga Gemini ang mga bagay-bagay kaya hindi ito nakakatulong sa iyong nararamdaman. At sa araw na ito, mahalaga na kumalma, maging produktibo at Isipin yung mga bagay na positibo lamang. At sa araw na ito, magiging malakas kasi ang emotional investment ng mga Gemini, lalong-lalo pagdating sa iyong career at sa iyong reputasyon. At kung hindi mangyayari ang mga bagay na maisip mo o gusto mong gawin ngayong araw, parang madali kang maapektuhan dito at hindi ka madaling makapag-bounce back. Sa araw na ito, mahalaga ang malakas na suporta galing sa mga tao na nagmamahal sa iyo at mahalaga rin sa araw na ito na hindi padalos-dalos sa iyong mga nararamdaman, lalo na kung hindi ka sigurado kung ang problema ay talaga bang problema. Kasi sa araw na ito, ang mga maliliit na problema ay parang pakiramdam ng mga Gemini, napakalaki at napakabigat na. Sa araw na ito, ang karamihan rin sa mga Gemini, feisty, palaban, at mas bold kayo, hindi kayo takot sa inyong mga sasabihin at sa inyong resulta ng mga gagawin ninyo. Kaya mahalaga, proteksyonan ang iyong sarili, huwag padalos-dalos ngayong araw. Maganda naman ang pag-ibig sana ng mga Gemini, pero dahil wala kayo sa mood at marami sa inyo kulang-kulang sa tulog, kaya lalo kayo na nagiging bugnutin. Sa araw na ito, Gemini, maganda naman ang iyong kalusugan, kaya relax ka lang, huwag masyadong magmadali sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay four, nine, sixteen, twenty-eight, thirty-two at thirty-nine. Maging conscious sa iyong mga pangako sa araw na ito, Cancer, dahil ngayong araw, very enthusiastic ang mga Cancer, karamihan sa inyo kung ano pa ang inyong maipangako sa ibang tao. Ngayong araw ay very in demand ang mga Cancer, flexible kayo, mabilis ninyo na matapos kung ano man ang mga inaasahan sa inyo. At ang mga tao rin na nakapalibot sa mga Cancer, medyo mapili, medyo mabusisi ngayong araw. Merong mga misunderstanding sa araw na ito dahil hindi nagkakasundo ang mga sinasabi at ang aksyon. At sa araw na ito rin, Cancer, maaari na merong mga tao na mahilig na magbiro at meron silang sasabihin na hindi mo magustuhan. At sa araw na ito, kailangan na ang focus ay mapunta sa trabaho at sa mga aktibidad. At ngayong araw, huwag masyadong dibdibin ang iyong mga connections dahil merong mga tao ngayon na mahilig na kung ano-ano na lang ang mga sasabihin, huwag mo masyadong dibdibin ang mga ito, huwag maging balat sibuyas. E-enjoy mo kung ano man ang mga kasiyahan sa araw na ito at kung ano man yung mga pagkakamali, pagkukulang ng ibang tao, huwag mong masyadong indahin. Sa araw na ito, mag-focus ka lang sa iyong mga gagawin at lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho, kailangan ang pasensya. Kailangan mo ring maging practical ngayon sa iyong pananalapi kasi ang pera ngayong araw ay medyo mabagal ang pasok nito. Ang daming gastusin Lalo na kung ikaw ay isang Cancer na merong anak o kaya merong kang mga inaalagaan o kaya ikaw ang parang padre de pamilya, ikaw yung inaasahan ng mga mahal mo sa buhay. Mahalaga ang self-love sa araw na ito. Mahalaga rin ang respeto sa sarili ngayong araw na kung meron mang mga taong magpagalit sa iyo sa araw na ito ay mas humble ka at ikaw ang dumistansya. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay five, twelve, seventeen, twenty-four, thirty-eight at forty-three.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mataas ang motibasyon ng mga Leo sa araw na ito. Mas ready kayo, mas hands-on kayo sa mga problema. At ngayong araw, ikaw rin ay nag-aaral, lalo na sa mga bagay na pwede mo pang gawin. At importante sa mga Leo sa araw na ito na ang inyong mga ginagawa ay rewarding para sa inyo. Mamaya, papasok ang malakas na impluwensya ng Mercury kaya magkakaroon ng mga challenge pagdating sa pag-uusap, sa mga pananaw ng ibang tao. Maaari rin na papasok ang frustration sa iyong sektor Leo kasi papasok rin ang impluwensya ng Mars kung saan ikaw ay maging agresibo at ang mga tao rin ay medyo agresibo rin. At ito ay magdulot ng pagiging impulsive na hindi ka na mag-isip masyado, padalos-dalos ka sa iyong mga desisyon at sa iyong sasabihin. Maraming mga tao ngayon medyo rude, makasakit sa kanilang mga pananalita at maaring ikaw ang masaktan o kaya ikaw ang makasakit sa iyong mga sasabihin sa ibang tao. Buti na lang karamihan sa mga Leo ngayong araw, very nurturing kayo, ipinapakita ninyo ang inyong pagmamahal at ang inyong concern sa ibang tao. Kaya ngayong araw, mataas ang pag-aalab ng kagustuhan ng mga Leo na magtagumpay, lalong-lalo na na kayo ay gustong-gustong meron kayong maibigay sa mga mahal ninyo sa buhay at matugunan ang inyong mga responsibilidad. Karamihan sa mga Leo sa araw na ito ay palaban kayo, pero mataas ang inyong pagiging materialistic ngayong araw. Maaari rin na sa araw na ito maraming mga malakihang pagbabago, mga transformasyon para sa mga Leo. Pero maganda ngayon ang pasok ng pag-ibig. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, sixteen, twenty-four, twenty-eight at thirty-seven.
Ang mga Virgo sa araw na ito ay mas nakafocus sa kanilang mga relasyon at koneksyon sa ibang tao. Maganda ang support system ng mga Virgo ngayong araw. Hindi kayo mag-iisa, marami kayong makuna ng tulong o kaya mga tao na pwede ninyong mapagsabihan ng mga problema ninyo. Mamaya, papasok ang impluwensya ng Mercury at Mars, kaya magdadala ito ng konting drama pagdating na sa bandang hapon, lalong-lalo na sa mga komunikasyon ng mga tao. Meron ring mga plano na hindi matuloy, kaya pagdating sa bandang hapon, marami sa mga Virgo ma-frustrate, masira ang inyong mood, at maramdaman ninyo ang pressure ng ibang tao. At maaari rin, Virgo, na pagdating sa bandang hapon, parang gusto mo na lang tapusin ang mga problema at meron kang mga desisyon na padalos-dalos. Kaya sa araw na ito, mahalaga na manatiling kalmado, manatiling magkaroon ka ng encouragement, kumuha ka ng lakas sa mga tao na nagpapasaya sa iyo. At huwag kalimutan ang iyong purpose kung para kanino ang iyong mga ginagawa, para sa anong plano ang mga ginagawa mo. Kaya huwag mo itong kalimutan kasi maraming mga tao ngayon ang magpagalit sa iyo. Meron kasing mga chismis ngayong araw, merong mga tao na kung ano-ano na lang ang sinusulsol doon sa iba at magkakaroon ng mga hindi pagkakaunawaan. At ito ay natural lamang dahil hindi nagkakasundo ang energy ng Mercury at Mars sa araw na ito. Yung ibang mga Virgo naman, maaring magkaroon kayo ng kalituhan dahil sa dami ng choices na inyong pinagpipilian. Meron ring mga Virgo sa araw na ito na meron kayong mga pagsisisi. Yung iba, pakiramdam ninyo ay ang lungkot-lungkot. Yung iba naman, merong sweldo pero hindi sapat, kaya umiinit ang ulo. Marami kayong maisip sa araw na ito, lalo na ang mga long-term security ninyo, ang kasiguraduhan ng inyong mga mahal sa buhay, ang hanap buhay, ang income na pumapasok, ang mga bayarin. Kaya mahalaga sa araw na ito ay pag-usapan kung ano ang mga problema o kaya talagang hindi pa dalos-dalos pagdating sa iyong mga desisyon para wala kang pagsisisi. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay two, eleven, seventeen, twenty-three, thirty-five at forty-three. Ang mga Libra, motivated kayo sa araw na ito na sabihin kung ano yung mga ideya ninyo. At karamihan sa inyo gustong mag-aral ngayon at hinahasa kung ano ang inyong talent. Marami sa mga Libra ngayong araw mahilig sa negosyo. Kung ano-ano ang pumapasok sa inyong isipan para Meron kayong simulan, meron kayong mabuting mapagkukunan, pero sa araw na ito, Libra, kulang kayo sa pasensya, lalo na sa pag-handle ninyo ng ibang tao. Marami rin kasing mga tao ngayon hindi maganda ang pananalita. Kaya sa araw na ito, yung mga Libra rin magagalit at magkakaroon ng mga padalos-dalos na desisyon. Sa araw na ito, huwag magmadali. Merong mga Libra na nagkakaroon ng iba yung problema ngayon pagdating sa usaping pinansyal. At meron ring ibang mga Libra, okay naman sa pera, pero ang problema ay nasa kanilang partnership. Pwedeng partner ito sa buhay o kaya partner sa negosyo o kaya dating best friend na nagkakaroon ng problema. Kaya sa araw na ito, merong mga maliliit na problema na maaring lumala ng sobra dahil kulang sa pasensya o kaya medyo mataas ang ego ng isa at hindi gusto na makinig sa mga eksplanasyon. Kaya bantayan lang ang mga ito. Ito ang dulot na enerhiya ng araw ngayon. Kaya mahalaga sa araw na ito, hindi padalos-dalos. Mahalaga na maging maingat sa inyong pananalita para walang paghihiwalay, walang depresyon na maganap. Ito ang panahon para makipagkompromiso bago gumawa ng mga final decision. At bantayan ang pera sa araw na ito, Libra. Maraming mga scammers, maraming mga manloloko sa araw na ito. Kaya isave mo ang pera mo imbis na ibili mo ito ng mga bagay na hindi ka sigurado. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay seven, sixteen, eighteen, twenty-six, thirty-one, at forty. Ang mga Scorpio sa araw na ito ay nakafocus sa kanilang goals at magaganda ngayon ang inyong mga imahinasyon. Pero ngayong araw, Scorpio, merong mga tao na hindi kayo madaling maunawaan at yung iba, maaari na i-underestimate ka. Sa araw na ito, creative ang iyong mga plano at maaari na ngayong araw mas maging seryoso ka pagdating sa mga gusto mong gawin, lalo na sa iyong pansarili at lalo na rin kasama ang pamilya. Pero ngayong araw, hindi mo magugustuhan ang pag-underestimate ng ibang tao. Kaya pagdating sa bandang hapon, maaring magkakaroon ng mga argumento, mga pagtatalo dahil sa magiging palaban ang mga Scorpio. Sa araw na ito, marami sa inyo maayos naman ang inyong kalusugan pero medyo mababa ang inyong energy. Maaari na ngayong araw sobrang pagod kayo o kaya magkaroon lang kayo ng mga kagustuhan na makapag-isa, makapagmuni-muni dahil nga ma-frustrate ka, mairita ka sa ibang tao. Medyo mababa rin ngayong araw ang pasok ng pananalapi, Scorpio, kaya bantayan mo ang iyong mga gastusin, lalong-lalo na ang mga bayarin. Maayos naman sa araw na ito ang pag-ibig, maganda ang suportang makuha mo galing sa iyong pamilya, lalo na sa iyong special someone. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay one, ten, eleven, fourteen, thirty-nine at forty.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Sagittarius ay medyo tahimik at hindi masyadong mahilig makipag-usap sa ibang tao. Ngayong araw, ang focus ng mga Sagittarius ay nasa kanilang trabaho at sa kanilang income. At sa araw na ito, parang madali kayong magalit sa mga tanong na para sa iyo ay simple o kaya mga katanungan na nagsasayang ng iyong oras. Ngayong araw rin, malakas ang interes ng mga Sagittarius para sa mga bagay na nagbibigay ng intriga sa iyo o kaya mga bagay na nagpapalakas ng iyong inspirasyon. Sa araw na ito rin, hindi ka mahilig magsalita kaya ipinapakita mo sa aksyon kung anuman ang iyong nararamdaman, kung anuman ang mga gusto mong gawin. Ngayong araw, marami sa mga Sagittarius ay mas magtagumpay kayo para iwasan ang mga tao na madrama o kaya mga taong toxic. Magaling kayong umiwas ngayon sa mga tao na hindi magandang impluwensya. At mataas ang energy ngayon ng mga Sagittarius kaya marami kayong magawa, marami kayong matapos. Pero sa araw na ito, Sagittarius, ang problema ay nasa pera at nasa pag-ibig. Ngayong araw, merong mga relasyon na maaring magkaroon ng alitan o kaya hindi pagkakaunawaan at maaring merong mga mag-aaway ngayong araw. At ang pera naman sa araw na ito ay maaring maging sanhi ng mga pag-aaway sa isang pamilya o kaya sa mga mag-asawa. At ang mga Sagittarius rin ay maaring magkaroon ng problema sa kanilang mga bayarin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay five, sixteen, twenty-seven, twenty-nine, thirty at thirty-eight. Maganda ang teamwork ng mga Capricorn sa araw na ito. Ngayong araw, magaling kayong leader. At kayo ang mangunguna sa inyong mga gawain. Mahilig kang i-delegate ngayong araw ang mga trabaho At mabilis ninyong matapos ang mga gawain sa araw na ito dahil ngayong araw magaling ang mga Capricorn na makahanap ng mga tao na siyang pumupuno sa kanyang kahinaan at sa kanyang kakulangan. At sa araw na ito, marami sa mga Capricorn, magaling kayong makipag-usap, makipag-collaborate, at ngayong araw, maganda ang mga sense of pride ng mga Capricorn at hindi rin naman kayo nagiging mayabang. Mas happy lang kayo sa araw na ito na tanggapin kung ano ang iyong mga kahinaan at hindi kayo nahihiya na humingi ng tulong sa ibang tao. Sa araw na ito, mabilis mong matapos ang iyong mga gawain. Maganda ang pasok ng pananalapi sa araw na ito kaya merong mga Capricorn na maaring swertehin ngayon sa pera o kaya makatanggap ng perang hindi inaasahan. Maayos rin sa araw na ito ang mga relasyon ng mga Capricorn. Kahit na wala kang kapartner, ay happy rin naman ang mga Capricorn sa araw na ito. Ang problema ngayon ay ang kalusugan kasi merong mga Capricorn sa araw na ito, hindi maganda ang nararamdaman, merong mga iniindang sakit, sakit sa likod, o kaya sobrang pagod, o kaya masyado lang stress, mababa ang inyong energy ngayong araw. Kaya bantayan ang inyong mga kinakain, ang diet ninyo, at lalong-lalo ang inyong tulog. Marami sa mga Capricorn kulang-kulang sa tulog dahil sa gabi, imbis na magpahinga ng maaga, marami pa ring mga ginagawa. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay eight, ten, eleven, seventeen, nineteen at thirty-eight. Ay, mag-ingat sa araw na ito, Aquarius, dahil ngayong araw, malakas ang ilusyon. Marami sa mga Aquarius sa araw na ito, mahilig mag-daydream, mahilig kayo sa pag-iisip ng inyong mga pangarap, sa mga plano ninyo sa buhay, pero siguraduhin na practical ka rin sa araw na ito at hindi mauuna ang kagustuhan mo na gawin ang mga bagay-bagay ngayon dahil marami sa mga Aquarius ngayong araw hindi takot na gumawa ng trial and error sa mga proseso. Maganda naman ito dahil sumusubok kayo ng bago pero siguraduhin na protektado ang iyong sarili at hindi ka mapahamak. Sa araw na ito, marami naman ang makuha mong suporta galing sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang magpakita ng kanilang paghanga sa iyo dahil matapang ngayon ang mga Aquarius. Mataas ang inyong energy, aktibo kayo, marami kayong magawa. Ang pera naman sa araw na ito ay mas maayos kumpara kahapon. At ang mood ng mga Aquarius ngayong araw ay maayos rin at mas relax kayo, mas totoo kayo sa inyong sarili ngayong araw. Ang problema ng mga Aquarius ngayon ay ang pag-ibig. Merong mga Aquarius na magkakaroon ng problema sa kanilang mga kaibigan o kaya sa asawa o kaya sa mga kapatid dahil hindi nagkakaunawaan. Ito ang dulot ng enerhiya ng Mercury at Mars sa araw na ito na hindi nagkakasundo. Magdala ito ng aggression, magdala ito ng init ng ulo at frustration. Kaya mahalaga ang maayos na pag-uusap sa araw na ito at ang pasensya. Importante rin sa araw na ito, kontrolin ang mga emosyon at hindi dahil sa naramdaman mo ay susundin mo na lang ito. Kaya maging practical rin sa kung anuman ang iyong mga gagawin ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay one, six, twelve, twenty-four, twenty-eight at thirty-six.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang focus ng mga Pisces sa araw na ito ay sa kanilang sariling plano. Maganda ang mga plano ngayon ng mga Pisces pero very defensive kayo ngayong araw at mas nagiging maingat kayo pagdating sa inyong mga plano at sa kung sino ang iyong mga sinasabihan dito. Ngayong araw, suportado ng mga mahal sa buhay ang mga Pisces. Kaya sa araw na ito, magkakaroon ka ng konting relaxation pagdating sa mga bagay na dati ay nagpapabigat sa iyo dahil ngayong araw maramdaman mo ang contentment ng pamilya o kaya yung contentment na suportado ka pala at minamahal ka pala ng mga tao na akala mo dati ay hindi ka gusto o kaya walang pakialam. Sa araw na ito, magiging malalim ang mga partnerships at ngayong araw rin merong mga Pisces na maaring gagawa ng mga bagong plano at mas maging strategic kayo pagdating na sa bandang gabi. Matalas ngayon ang iyong mga kutob, Pisces, kaya gamitin mo ito pagdating sa iyong mga desisyon, lalo na pagdating sa isyong puso. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay one, twelve, twenty-three, twenty-seven, thirty-three at thirty-five. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito.
Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.